Isang sayaw na isinilang sa pagsasanib ng dalawang kultura, Espanyol at Pilipino. Ang La Jota Moncadeña ay sagisag ng ganda, galang at tikas ng mga Pilipino sa panahon ng mga Kastila. Bawat ikot, bawat kumpas ng abaniko ay kwento ng pag-ibig, dangal at paggalang. Tara, kilalanin natin ang La Jota Moncadeña, ang sayaw ng puso, tradisyon at kariktan.
Ang La Jota Moncadeña, the Dance of Grace and Spanish Elegance. Ang La Jota Moncadeña ay isang makulay at maringal na folk dance na nagmula sa bayan ng Moncada, Tarlac. Ang pangalan nito ay kombinasyon ng salitang Jota, isang tradisyonal na sayaw mula sa Spain, at Moncadeña, na tumutukoy sa pinagmulan nitong lugar. Sa sayaw na ito, makikita ang halong impluwensya ng mga Espanyol at ng kulturang Pilipino, isang patunay ng mayamang kasaysayan ng ating bansa. Ang La Jota Moncadeña ay isang social dance na kadalasang sinasayaw sa mga kasalan, piyesta o handaan. Ipinapakita rito ang kasiglahan ng buhay, ang pagkakaibigan at ang celebration of unity and grace. Madalas itong sinasayaw ng mga pares ng lalaki at babae na nakaayos sa pormal na kasuotan, barong Tagalog para sa mga lalaki at saya o traje de mestiza para sa mga babae. Ang ritmo ng sayaw ay masigla at puno ng enerhiya. Sa bawat pag-indak, maririnig ang tunog ng castanets, maliit na instrumentong kahoy na pinapatunog sa ritmo ng musika. Ang mga mananayaw ay kumikilos ng may kumpiyansa at poise na tila nagsasabing, ito ang galing at ganda ng lahing Pilipino. Ang musika naman ay halo ng Spanish melody at Filipino rhythm, kaya nagbubunga ito ng kakaibang karakter. Ang La Jota Moncadeña ay hindi lang basta sayaw ng aliw. Ito ay sumisimbolo rin ng fusion of cultures. Ipinapakita rito kung paano tinanggap at binigyang Pilipinong anyo ng ating mga ninuno ang mga dayuhang impluwensya. Sa halip na basta tularan, binigyan nila ito ng sariling lasa, kulay at emosyon, tulad ng pagsasanib ng kastanyas at pamaypay sa bawat galaw. Sa bawat hakbang, ipinapakita ng mga mananayaw ang refinement at elegance ng mga lumang panahon. Ang mga babae ay naglalakad na parang mga senyorita, nakataas ang ulo, may mahinhin ngunit matatag na galaw. Ang mga lalaki naman ay matikas, magalang at mapagbigay sa bawat pag-abot ng kamay. Dito makikita ang chivalry at respect na bahagi ng tradisyonal na Pilipinong panliligaw.
Madalas ding gumamit sa La Jota Moncadeña ang mga pamaypay at panyo bilang props. Ang mga ito ay hindi lamang pandagdag sa ganda ng sayaw, kung hindi simbolo rin ng communication through gesture. Dahil sa mga panahong iyon, madalas ay sa galaw at titig lang nagkakaintindihan ang mga tao, lalo na sa mga usaping pag-ibig. Ang sayaw na ito ay may dalilim din kahulugan sa cultural identity ng mga Pilipino. Ipinapakita rito na kahit may halong impluwensyang banyaga, kaya nating gawing atin at ipagmalaki ito. Tulad ng La Jota Moncadeña, ang ating kultura ay bunga ng paghalo ng iba't ibang tradisyon, ngunit nananatiling may pusong Pilipino. Sa mga probinsya ng Central Luzon, patuloy pa ring isinasayaw ang La Jota Moncadeña sa mga pistahan at school performances. Ang mga kabataan ay tinuturuan hindi lang ng tamang galaw, kung hindi ng appreciation for cultural heritage. Sa ganitong paraan, nananatiling buhay ang sayaw sa puso ng bawat bagong henerasyon. Ang La Jota Moncadeña ay masasabing representation ng joy of life. Sa bawat pag-ikot ng mga mananayaw, sa bawat tunog ng kastanets, mararamdaman mo ang saya, disiplina, at galang sa tradisyon. Isa itong paalala na kahit magmula sa impluwensa ng mga dayuhan, nagagawa nating ipakita ang ating sariling diwa at kagandahan bilang mga Pilipino. Sa kabuuan, ang La Jota Moncadeña ay higit pa sa isang sayaw. Ito ay isang kwento ng cultural harmony. Isa itong obra na nag-uugnay sa kasaysayan at kasalukuyan, sa pagiging marangal at masayahin ng lahing Pilipino. Sa bawat indak, ipinapakita natin ang kahusayan, kagandahan, at pusong may galang, mga katangiang tunay na Pilipino.
Ang La Jota Moncadeña ay paalala ng ating mayamang kasaysayan. Isang sayaw na nag-ugat sa banyagang impluwensya ngunit yumabong sa kulturang Pilipino. Sa bawat indak at kumpas naipapahayag natin ang ating pagkakakilanlan. Kaya patuloy nating alagaan, ipagmalaki, at isayaw ang ating mga katutubong tradisyon. Dahil sa bawat galaw ng ating sayaw, naroon ang tibok ng ating pagka-Pilipino.